Mga kaberks, panalo.
Tuturuan ko lang, eh, mo silang maghiwa.
Ah, tuturuan mo sila. Oh, yun. Oh, hihalo mo na eh.
O yan, haluin mo na ngayon.
Ah, sabi ko, ihalo ng nanay ko, inabot sa akin to sandok. Kita nyo ba? Mm. Mm. Lambot. Mga kaberks, nag-set kami dito ng kalan dahil magluluto kami rito ng ating bopis. No, Jay?
Hmm.
So, magkakabit lang tayo dito ng kahoy. Magsalang tayo ng kahoy dyan. Magsalang tayo ng kahoy dito mga kaberks. Simpleng-simple lang, di ba?
Ayun na.
Oo.
Ay, ba't ginulo mo?
Di ba ganyan yan? Oo. Tama naman ah.
Hindi, malayo kasi para dito makatama sa akin. Ay, mamaya na.
So magluluto tayo ng bopis. Sabi ko nga sa inyo, magbobopis tayo for today. At ang magluluto natin ay si Nanay. Si Nanay Seni.
Okay, yan. Pwede na.
Mga kaberks, andito na tayo ngayon sa bahay at tayo magluluto dito sa ating uh, ginawang kalan. Lutuin natin yung ating pambopis. Ito na siya. Yun. Tapos lagyan pa natin ng tubig, no? So, lagyan natin ng tubig. Kuha lang tayo dito sa hose. Amoy ano na ako, amoy usok na ako mga kaberks.
Sabi mo lang kung tama na, ha?
Okay na yan. Tapos takpan natin. Wala ba tayong takip ng kawa dyan, Jay? Tingnan mo nga, Mister Palengke, kung meron dyan. So, alam niyo na mga kaberks, probinsyang probinsya. Ito yung mga namimiss ko dito sa probinsya, yung mga simpleng pagluluto. Mga ganito lang na lulutuin mo sa kahoy. Diba, Jay?
Oo naman.
Di ba? <laughs> Sobra-sobra pa yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Magagawa ng paraan yan. Kahit na hindi yan kasya dyan sa ating kawa, kukulat kukulo yan, maluluto yan. <laughs> Yo, tanggalin mo na yung takip, Mister Piolo Pascual. <laughs> Si Piolo Pascual na magtatanggal ng takip mga kaberks, ha? <laughs> Yan, o. Ayan na mga kaberks, oh. Di ba? Babaligtarin lang muna natin yan. Yun, panalo na, oh. Di ba? Kumukulo-kulo pa. Yung salamin ko mga kaberks biglang lumabo, wala akong makita. <laughs> Yung moist nung kumukulo, nandito na lang. <laughs> Oh.
Yeah. Alright. Yun. Kala mo malaking pusit.
So yun na mga kaberks, pwede na nating hiwain to. Napakuluan na to. Okay na, Jo. Mister Piolo Pascual.
Okay na, okay.
Yun, kuhanin na natin.
Okay na.
Hinugasan muna natin para madali siyang hiwain, no, Jo?
Hmm.
Para,
Malamig agad.
Okay, para sa kami.
oo, malamig agad.
Okay, para malamig agad. Yan.
Yun. So, saan natin hiwain? Ah, dito na mismo.
Dito, may malaki.
Ito na.
Oh, sangkalan natin.
Ito na yung sangkalan natin.
Hmm, yan.
O, kita nyo mga Kaberks.
Laki ng sangkalan.
Ito na mismo yung sangkalan namin.
Sangkalan namin, ang laki.
Diyan na mismo.
Yan. Oh, laki ng sangkalan. Ah, init. Yan. Waywaylayan natin.
Nay, ikaw na maghihiwa, Nay. Abot mo ba? Parang di mo abot. Ilalapit ko sa'yo, Nay, ha? Ay, Diyos. Ay. Yan. So, anong gagawin mo, Nay? Hiwain mo dito na. Dito na natin hiwain, mga Kaberks. Binrush na namin to. Sa sobrang linis ito, mas maputi pa to kaysa sa ngipin ko. <laughs> Joke lang! Masyado makatawa na naman kayo dyan eh. Lagi na kayo nakatawa eh. Oh, bakit nandito si Mister Palengke? Kailangan nandito rin? Eh, di, hindi ba pwedeng kami lang ni nanay ko?
Siyempre. Eh, pa family bonding yan.
Hindi, kailangan kami lang ng nanay ko muna. Diyan ka muna, sa likod ka muna ng camera.
Okay.
<laughs>
<laughs> Kaway-kaway lang.
Oh, sige na. Oh, si J C maghihiwa rin sa kang nanay. So,
Tuturuan ko lang, eh, mo silang maghiwa.
ah, tuturuan mo sila. Ah, tuturuan daw ni nanay
Para ganun kalaki.
kung gaano kalaki. Ah, kita nyo naman mga Kaberks. Para tayo, pareho tayo nakayuko dito na eh.
Kan
Dapat tumataas to, ganito kataas to dapat, no?
eh, okay lang yan.
Okay lang yan.
Umupo kayo dyan sa kumuha kayong bangko.
Yan.
Yan, ganyan lang.
Hmm, ganyan lang, kalalaki. So, iniwanan na tayo ni nanay. <laughs> Pinakita lang pala kung paano hiwa ang gusto niya. Nanay talaga, oh. So, hiwain lang natin ng ganito. Mukhang ayaw kumagat yung kutsilyo, ah. <laughs> Ito yung masarap eh, yung malutong. Gustong gusto ko yan eh, pagka bopis. Kung i-chop-chop na lang kaya natin yung ganyan. <laughs> Nagliparan na lahat. <laughs> Hindi pala pwedeng i-chop-chop kasi masasayang lang. So dapat ganto-ganto lang siya, maliliit lang talaga. Mm. Mm, ganyan ang gusto ni nanay, ganyan daw kakapal. Parang singkapal ng lips ko. <laughs> Singkapal ng lips ko at singkunat ng ng katawan ni J C.
Wala. Kukunat ba ako? Eh, fresh na fresh.
Alam mo ba ito yung masarap? Ayun, may sekreto pala eh. Oh. So ang gagawin naman ni nanay ngayon, maghihiwa naman siya ng mga kailangan sa bopis, nanay. Hugasan mo muna yan, nanay.
Oo.
O sige, hugasan mo na muna dyan.
Simpleng buhay namin dito sa probinsya mga kaberks. Meron pa tayong mga atis dito mga kaberks. Meron tayong lansones dyan. Diba? Saan ka pa? O, ano gagawin mo, Nay?
O, sige, lagyan mo.
Lagyan natin tong mantika.
Oo.
Lagyan natin yung natirang mantika ng nanay kahapon sa pinrito niya. <laughs> Oh, yun.
Sama na.
Tapos,
Bawang.
bawang. Mga kaberks, bawang do sabi ni nanay. Ano to, Nay? Bakit may ganito pa? <laughs>
Kung maganda raw yun, may malaki. Para mabango.
So, bawang. Hmm, tapos, sibuyas.
Hmm.
Yun, ano na agad oh. Toasted na kagad mga kaberks. Mainit yung ating kawali.
Bango.
Bango ba? Oh, susunod na ay.
Ito, parang na.
Ito na kagad.
Oo. Masama yung sabaw.
Yan na mga kaberks, kamayin na natin yan. Nagugas naman ako ng kamay eh. Tapos nay, lalagyan ba ng tubig yan para palambutin pa yan? O hindi na?
Oo. Tubig naman.
Tubig. Tapos ngayon, palalambutin natin to, no, Nay?
Oo.
Gusto ko yung ganyan, medyo malalaki yung hiwa ng ano, ng bopis. Mahilig ako sa ganyan, parang menudo lang. <laughs> Baka may magreklamo na naman dyan, sasabihin, ang lalaki man ng hiwa ng bopis nyo, yan ang gusto ko. Luto ko to, wapakels. <laughs> Joke lang, joke lang.
Oh.
Ano to, Nay?
At swerte sa salaan mo.
Pa Atsuete na kaagad. Yung tubig mamaya na.
Para mag... Sama na ng tubig yan. Sige.
Kasama ng tubig, hindi pwedeng pakuluan muna sa tubig tapos atsuete.
Sama na yan, swerte.
Hindi pwede.
Oo, sige, lagyan mo na.
Dapat, hindi, joke lang, joke lang. Kung anong gusto mo, sige.
Yan.
<laughs> Yan. Yan ang gusto ng nanay ko, yan ang masusunod. Oh.
Oh, dagdagan natin tubig niya.
Tapos lalagyan natin ng tubig.
Oo.
Okay. So lalagyan namin ng tubig mga kaberks.
Mamaya ulit ko.
Pero haluin na muna natin. O, mga kaberks, oh, parang luto na kagad ah. Dahil sa atsuete, ah, hindi na nakita kung naluto ba yung karne o hindi. <laughs> Ayan, mukhang masarap nga ito mamaya mga kaberks.
So, ang ginawa ng nanay, uh, nilagyan niya ulit ng tubig yung kanya atsuete. No, Nay?
Oo.
Para mas makulay, no, Nay? Yun. O, mga kaberks.
Ay, mamaya. Gaganunin mo pa yan.
O, kita mo? May sikretong nanay. O, nasalok niya na lahat yung mga isda. <laughs> Mukhang may nahuli kang isda dyan, Nay, ah. <laughs>
Lalagay natin dyan.
Ah. <laughs> O, isinauli ng nanay ang isda sa palaisdaan. <laughs>
Yan.
Yun.
Palambutin mo ngayon.
O, tapos palambutin natin yan.
Mamaya lalagyan ng ano pa yan, konti suka.
Paano mo palalambutin ang bopis?
Di, takpan mo.
Hindi.
Ano?
Bopis. <laughs> Corny ko.
Ano yun eh, parang malambot.
<laughs> O, sige, takpan na muna natin. Nasaan yung takip nito?
Pwede palang gana lang.
Kahit palanggana. O, kahit palanggana lang daw. Sabi ng nanay. Masusunod ang nanay. O, ayan na. Nakatakip na. <laughs> Okay na, di ba mga kaberks? O, nay, ano yung susunod natin? Ngayong ganyan na na malapit na siyang maluto, nay.
Sili para lumambot na rin.
Yun. Sili daw.
Sili paraka.
Hmm. Huwag natin kontrahin si nanay. Ibang luto ko sa luto niya.
Ha.
<laughs> Hmm. Ayun.
Yan ang tinatawag na espesyal, walang halo.
Pa. Special, walang halo. Ah.
Baliktad yata, no?
Hindi yung walang halo na carrots, patatas,
Ay, oo, may carrots nga pala.
Mm, mabango na mga kaberks. Bango-bango ng bopis ng nanay.
Oo, may carrots yan.
Parang pabango ko. <laughs>
O, o, konti suka.
Yan, konting suka. Totoo ba na pagka nilagyan ng suka, wag daw hahaluin?
Huwag muna.
Wag muna. <laughs>
Yan, yan lang yan.
Tapos sili, no, nay? Maanghang talaga yan, no, nay?
Oo, anis yan eh.
Ayan yung ano, parang ano, siling Batangas.
Labuyo.
Diba?
Labuyo.
Labuyo. Diyan mo talaga nainan mo. Ayaw mo talaga dito chop-chopin sa chopping board, no? Gusto ng nanay yung medyo nahirapan siya eh.
Yan, para diretso na.
No, nay?
Sayang katas.
Sanay kasi yung nanay sa hirap eh. Kaya gusto yung... <laughs>
Naghihirap.
Oh, yun. Oh, ihalo mo, nay.
O, ayan.
Ah, sabi ko, ihalo ng nanay ko.
Luin mo na ngayon.
Inabot sa akin to sandok. <laughs> Haluin ko na.
Oo.
Baka mahilaw na naman yung suka. Sabi mo, wag kong haluin. Ngayon, haluin ko na.
Kumulo na eh, kulo.
Hindi ba kumulo na?
Kumulo na.
Ah, pag kumulo na, okay na haluin.
Oo.
Ah, talagang nanay ko talaga, mga kaberks. Wala ka. Ah.
Ay, ito may nakalimutan.
<laughs> Oh, may nilagay ang nanay na pampalasa. Alam niyo na kung ano yun. Hindi ko na sasabihin, mga kaberks. <laughs>
Huwag mo sabihin na asin, ha?
Ito pa sili. Lalaki na.
Oh, sige, ilagay mo na gusto mo ilagay. Oh, inagis na lang ng nanay. Dating basketball player nanay ko eh. <laughs> Hmm. Okay na, Nay. Dapat meron tayo, ano, Nay, kutsara para matikman natin kung maalat yan or...
Ano ginagawa ni Jojo?
Di ba? <laughs> Buti na lang andyan yung runner kong si Piolo Pascual.
Pagka sinasabi nyo na kutsara eh.
Oh. Ayan, lagyan ng nanay ng asin. Oh. Kala ko parang nagpapakain ka lang ng manok na ya. <laughs>
Yeah, respeto.
Ayan na mga kaberks, tikman na natin kung anong lasa nitong...
Ay, di pa. Ito pa.
Hindi pa ba luto?
Ito pa yung panlasa.
<laughs> Hindi, hindi pa pala.
Teka, lagyan na na.
Hindi pa.
Lagyan na natin. <laughs> Nagmamadali ka.
Hindi, gusto ko lang ma kung sakto lang yung salt or dapat maya-maya tinitikman mo rin siya. Kasi mamaya nasobrahan pala siya sa, sa asin.
Lagyan na konti niya no, tubig. Hintayin mo muna kumulong.
Oh, <laughs> diba titikman ko na, kontra pa rin eh. <laughs>
Para kumatas yung sib- dahon na sibuyas.
Eh parang kulang sa ano, sa asim. Meron akong hinahanap na asim sa kaanghang.
Kaya tinatanong ko sa inyo, pag nakulo na, hindi nyo tikman.
Mm, lagyan pa ulit ng nanay na suka.
O yan. Pag hindi maasim kasi hindi masarap eh.
Tapos konting, ayaw ba lagyan ng patis na lang? Kailangan asin ba?
Pwede.
Patis na lang. Lagyan natin to kasi ito mga bao na to, mga pinagkudkuran ng nyug sa... So, dagdagan natin ng paminta, no? Pina- nilagyan ng nanay ng paminta. Tapos dagdagan din natin ng konting asin. Ayun na mga kaberks, medyo malapot-lapot na yung sabaw niya, oh. Okay na siya. Tikman na natin. Huh! Mukhang mapaparaming kain ko na ito mga kaberks. Kita nyo ba? Mm. Mm. Lambot. Wow. Panalo. Mga kaberks, oh. Nakita nyo ba? Oh. Di ba? Mga kaberks. Panalo. Yeah. So yun na mga kaberks. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, hanggang dito na lamang po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks. Siyempre, kain ulit tayo. Sarap, grabe. Mm-hmm. Mm, sarap. Kanin na lang ang kulang. <laughs> Isa pa. <laughs> Sarap. Sarap. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na.